Kumusta mga ka-atletiko? Nakumpleto ng Creamline Cool Smashers ang kauna-unahang Grand Slam sa Premier Volleyball League sa score na twenty-one twenty-five, twenty-five seventeen, twenty twenty-five, twenty-six twenty-four at fifteen thirteen. Dinaig ng bataan ni Coach Sherwin Meneses ang Cignal H D Spikers para kunin ang kampyonato sa Reinforced Conference. Ito na ang ikasampung kampyonato ng Creamline para mapanatili ang kanilang dynasty sa P V L. Matapos magarahay ay nagbalik din si Jema Galanza sa lineup at nag-provide ng timely boost para sa Creamline. Umiskor ng eleven si Jema at ibinigay din ang title clinching point para tuluyang makuha ang kampyonato. Nang matanong tungkol sa kanyang muling pagbabalik aksyon, heto ang kanyang naging tugon.
Actually, kinakabahan po ako. <laughs> Kasi, ayun nga, onti lang yung preparation namin. Halos hindi talaga ako na naka-trainings kasama sila. So, medyo yun nga, may kaba. Pero sabi ko lang sa isip ko, ako na to. <laughs> Ayan, ako na yung, ako na, tatapusin ko na to para sa kanila.
Ayon pa kay Galanza, ine-enjoy niya ang pressure kaya naman na-score niya ang clutch points para sa Creamline.
Parang, alam mo yun, pag iniisip ko yung mga ganong games, ganyan, ang sarap sa feeling kasi yun nga, masarap yung mga pressure na dumadating. So, ayun, talagang ginagrab ko lang din, niraramdam ko siya kasi dun ka rin talaga matututo.